Hello! Welcome to my channel! Sa araw na to, nag-steam po ako ng century ano po, egg at tofu. Kaya tara, samahan niyo po ako at ipapamahagi ko po sa inyo at mag-intro muna tayo. Ito po ang ating i-steam ngayon, tofu. Tapos ito po yung ating century egg. So, ayan. Ito po yung ating uulamin ngayong araw na ito. So, ayan, natanggal ko na po sa lalagyan yung ating tofu at ano po, papakuluan ko lang po yung tubig. Pag kumulo na po, tsaka ko po ilalagay yung ating tofu. So, ayan, napaka ano po, simple ulit yung ating uulamin ngayong araw na to. Wala na po kasi tayong malutong karne ngayon. Kaya ito na lang po yung aking lulutuin ngayong araw na to. So ayan, bali ano po kasi Friday na po ngayon. Kaya ano na, naubusan na tayo <laughs> ng iluluto. Sabado na bukas. So ayan, every Saturday po kasi yung ating pagmamarket. So ayan, ito na yung ating ulamin ngayon. Pag ano pa kasi, Friday na, paubos na <laughs> yung ating ano. So ayan, pag nagmamarket kasi kami, bali 1 week po yun. So ito yung ating ano ngayon, ulamin. Steam lang tayo ngayon. Tamang-tama kasi diet yung ating mga kasama ngayon. Kaya ito lang yung ating ipapakain <laughs> ngayon. Napakadali lang din po ito na ating i-steam ba. At yung ating century egg ay ano po, saglit lang din po. Tsaka po pala, pwede rin po palang kainin yung century egg na hindi na iluluto. Bali, ilalagay lang po sa ref, palalamigin lang po yun. Tapos, kainin na po ng ganun. So, ayun. Natikman ko na po kasi. <laughs> Ganun po kasi ginawa ng amo ko minsan. So, tinanong ko kung niluto niya. Sabi niya hindi. Nilagay ko lang sa ref yan. So, yan. Pwede po pala.
Naku po, medyo mahina po yung aking apoy dito. Kaya, kwan, medyo natagal lang kumulo yung ating tubig. <laughs> Bago ko inilagay yung ano, tofu. May ginagawa po kasi ako. So, hindi ko na po na-check na mahina po pala yung aking apoy at matagal kumulo yung ating tubig. So, ayan. Habang naghihintay po tayo, magkwentuhan muna <laughs> tayo. So, kumusta na po kayong lahat dyan? Kumusta na po ang ating buhay-buhay? Naway nasa mabuti po kayong kalagayan at ano man po yung ating sitwasyon sa buhay. Huwag po tayong mawawalan ng pag-asa. Patuloy po tayong manalig sa Diyos. Manalig at magtiwala palagi sa ating Panginoong Hesukristo. Ayan. Lahat po ng ating gagawin, dudulog po natin ito sa ating Panginoon at ano po, lahat po ng ating mga plano. At ito po'y ating ipagdasal na ito po'y kalooban ng ating Panginoon. At kung ano po yung kalooban ng Panginoon para sa atin, yun po ang mangyari sa ating buhay. <laughs> So, ayan, pasensya na po kayo. Tayo'y <laughs> na anuhan ngayon <laughs> habang naghihintay po tayo. So, ayan po, <laughs> kumulo na po yung tubig. Kaya nilagay ko na po yung aking tofu. So, ayan, napakadali lang din po ito. Bali, ano lang, 8 <laughs> minutes ko lang po ito, ano, in-steam. At ano din po pala, pwede rin po itong ano, kainin na ng ganito, hindi na po steam. Pwede rin po, gaya ng sabi ko kanina sa century egg na ano, lalagay lang sa ref. Pwede rin po ito ilagay lang sa ref tapos kakainin na. So, actually galing din po ito <laughs> sa ref namin. So, ayan, pwede na pong kainin ng ganito. Kaya lang ayaw po kasi ni Lola. Gusto po kasi ni Lola ay lahat mainit. So, ayan. So, habang naghihintay po tayo sa ating ano, ini-steam, hihiwain ko lang po ito ng ganito. Ayan. Yung isang itlog, hiniwa ko po ito ng ano, 1, 2, tatlong beses. So, tatlong beses kong hiniwa, ayan, naging apat po yung itlog. <laughs> So, ayan. Ganyan lang po, dahan-dahan lang po para hindi po madurog yung ano niya, egg yolk. So, ayan. Yan.
So, ayan po. Ilalagay ko lang po ito sa ibabaw mamaya. Bali, saglit lang din po ito na ano, lulutuin. So, pag isang minuto na lang po yung aking ni-steam na tofu. At saka ko po ilalagay ito sa ibabaw. Ayan. Yung ano po, century egg, ano po, gustong-gusto ko din po ito na <laughs> kainin. Bali, ano, yung aking ano, sinishare na <laughs> ulam ngayon, ano, pwede nyong papakin kung gusto nyo. <laughs> Pwedeng papakin kasi minsan pinapapak ko lang din po ito, hindi po ako <laughs> nagkakanin. At ayan, pasensya na rin po kayo sa aking boses at medyo barado yung aking <laughs> ilong. Medyo sinisipon ng konti, may black nose po ako. So ayan, pasensya na po kayo. So ayan lang po. Maraming salamat pong muli sa inyong patuloy na panunood at sa inyong walang sawang pagsuporta po sa aking mga ina-upload po. At don't forget to like, share, comment, and subscribe po. At syempre, don't forget to click the bell na rin po para updated po kayo sa lahat ng mga videos na ina-upload ko po. Maraming maraming salamat pong muli sa inyong lahat. At maraming salamat po sa inyong patuloy na ano, pag-abang, panunood sa lahat ng mga videos na ina-upload ko po. Yan, maraming maraming salamat pong muli sa inyong lahat. Pasensya na po at yun, medyo black nose po tayo ngayon. <laughs> Barado ang aking ilong. So, pasensya na po kayo. Nararamdaman ko kasi na parang ano, magkaka-flu ako. <laughs> Sana wag naman, ano na lang, may sipon ng konti. So, ayan, pag-pray na lang sa ating Panginoong Hesukristo na ano, hilayo tayo sa anumang sakit at hilingin natin ang kagalingan na nanggagaling po sa Kanya. So, ayan po, ano man po yung inyong ano, naramdaman ngayon, I pray to God na pagagalingin po tayo sa lahat ng mga sakit na naramdaman po natin. Physical man, spiritual man, yan po, emotion, yan, praying na ano, si Lord ay he-healed niya po tayo. So, ayan po. Because Jesus Christ is our healer po. Yan. Maraming maraming salamat po muli sa inyong lahat.
So, yan, okay na po yung aking tofu. Kung nakikita nyo po, napapansin nyo po, may tubig po yung aking tofu na ini-steam. So, ayan, may tubig. So, tatanggalin ko po ito. Tatanggalin ko po muna ito. At tatanggalin ko po yung ano niya. Ayan o, nagtubig-tubig po siya. So, ayan, wala na pong tubig at ibabalik ko po ito. Tsaka ko po ilalagay yung century egg. So, ayan, lalagay ko lang po ito dito, isa-isa sa ibabaw. Ayan, diyan ko lang po yan nilalagay sa ibabaw. Pero minsan, nahuhulog po yan. Nahuhulog lang po yan dyan sa gilid. So, ayan, thanks God ngayon kasi habang pinapakita ko po sa inyo, hindi po sila nahulog. <laughs> Minsan kasi nahuhulog po yan eh. So, lang po, i-steam ko lang po ito ng isang minuto lang po yan. Okay na. So, ayan, pasensya na rin po kayo at siyempre medyo nabagalan ng konti. <laughs> Pero isang minuto lang po, okay na po yung ating century egg. At mainitan lang baga. <laughs> Kasi yan, pwedeng kainin na po ng ganyan. Kung kaya niyo po, pero kung hindi po pwede. So, ayan. Yan lang po. Maraming salamat pong muli sa inyong ingat. Sorry po sa kumakalampang. <laughs> At may ginagawa po ako dyan. Naghuhugas din po ako yung mga pinaggamitan ko. So, pasensya na po kayo sa ating background. <laughs> So, ayan, hindi po music, kalampang na po yan. <laughs> So, yun lang po. Thank you for watching again. Yan po, naway nagustuhan nyo yung ating video sa araw na to. So, yan po, bubuksan ko po ito at ipapakita ko po sa inyo kung gaano po at kaganda yung itsura niya. <laughs> So, yan, maraming salamat po muli. Yan o, oh, di ba, ang ganda. Yan po, thank you for watching again. Bye. God bless everyone. Ingat po kayo palagi.